Flowers from the
Napakaganda guys.
Magkasabay-sabay ka tayo mag-take out.
Anong ilagay mo?
Ay, may tungkod na sa... May tungkod.
Happy birthday, Mami! Good morning mga ka-dragon! Ayan, ngayong araw nga andito tayo sa aming dragon fruit farm. Oh, look, ang daming bulaklak guys! Nakakatuwa. Andito na sila ate, nagpi-picture taking.
Flowers from the Ano?
Napakaganda guys. Look, ang daming bulaklak.
Picturean kita, antay, dali.
Kasi ang pangalan nito?
Yan, sige.
Picture habang di pa naka-close.
Post pa more. Kasi maya, maya lang yan guys. Pag sikat ng araw, titiklop na yung ano na yan, yung bulaklak.
Palubog na.
Kaya kailangan nating agahan.
Hello, isakay mo kami.
Kailangan natin agahan, pero pag di ka pa kinabog-kabog dun sa bintana mo, di ka pa magising, katagal-tagal ka doon.
2:00 na ako nakatulog at nanood tayo
Panlain ko sana
Netflix.
ng Squid Game guys.
kung magpunta lang din tayo.
Season 3. Sino ang ano na...
Ay, pagdaan niya, tulog pa ako. Okay, bangon.
Sabi ko, daan mo si JJ eh. Sabi
Sila mo, sige.
busa ka, nagdardarang busak pa. Gumata ko batat na, hindi nakagatang.
Madami-daming ano to, bunga guys pag na-harvest. Ayan oh. Namumuti. Ang ganda nito guys sa ano kalsada.
Ay, magulit tayo nito.
So ayan guys, magti-TikTok lang kami. Sandali.
Zumba lang po muna kami sa umaga, kaso nakailang practice.
Magti-TikTok lang ang mga titas.
La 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 la. Paano lang ka guys, di pa makuha.
Paano? La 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 la.
La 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 la.
Lalala!
Parang nabartak guys.
Paano daw?
La la la. Turuan kita, ante?
Oo, magpaturo tayo kati Christian.
Opo, nagpaturo ka ba talaga? Parang kon lang aga, ano yun, ano ba yun? Antay, yung nagatigargar na ano?
Gatagargar ang tumag.
Gamalarya.
Lalalala. Hindi man magkasi magkon, oh.
Tangga na tama na ngayon.
Ay.
Sabi ni JJ, dapat yung walang kimbot, wala na ang kimbot.
Tuhod na nga lang yon.
Ako parang tanga eh, doon.
Hindi nagsabay. Yata.
Okay, si Intit. Ginatawanan kami ni Intit. Ikaw nga, Ted. Ayoko.
Ulitin ko yung akin! Magkita! Nagsabay sa ano.
Red kan pa yun.
Papintasin yung pasala ko na.
Papunta paano ka rin
Pati ni-edit mo.
Gina J.
Eh, with facial expression. Ano, next TikTok, ante?
Ante, magganto ka, ante, oh.
Ito ka nga, te.
Dalagang Pilipina, yeah.
Hindi ko yata maabot. Hindi kaya makuha lahat.
Dito ka lang, Cindy, oh.
Ayan,
Dito yung iba, oh.
Ang bala ko tayo.
pwede na pala.
Magsayaw nga TikTok. Yay!
Tatay, babaribar.
Ay, ganyan pala. Doon ka kaping oh, hindi mo makita.
Kaya langin mo.
Diyan ako magpisto.
Mag-ucho-ucho ka na lang ang tiligaya. Di siya eh.
Ayan mga ka-dragon, kape-kape tayo dito. Oo, diba?
Napagod kami magluto.
Baka mamaya, mag-ring ng cellphone ko.
Magkape na at baka mamaya may magtawag.
Nalang ko mga ni Jide.
Kaya nga. Kasama ko sana, baka may lamok kasi eh. Marami kasing sip-sip bagay, yung ano.
Nun?
Hindi lamok yung sip-sip.
Sip, sip.
Ang dami niya ng...
Sip, sip. Hindi sip, sip.
Yan na din yan, ante.
Ano na, sip-sip?
Eh, inano mo lang, inilitaan mo lang, sup-sup.
Sip!
Hmm?
Parang pinalalim mo lang.
Sip. Sip! Ito na yung spelling,
Sip, sip.
Ay, spellingin mo yung sup-sup.
sip.
Sip, sip. Sip, sip. Kuna na, sip, sip.
Soap, soap.
Oh!
Parang soap, soap.
Stop!
Anong
Sip, sip. Anong spelling nga rin ng soap?
baka S-U-P.
Ante?
Sup-sup.
Anong spelling ng soap?
Pinaarte niya lang.
Soap, soap.
Sip.
Anong spelling?
Sip.
Oh, ano spelling soap?
Stop. Stop.
Soap. Di sip.
Stop. Stop.
Sup-sup.
Soap, soap.
Abay, sip, sip. Sip, sip. Sip, sip pa sa tao.
Kafe, kafe.
Gatas na ang akin.
May isang kutsara.
Kupang.
Ang gatas si guys. Ito ano.
Ay.
Oh, sige, pwede na rin.
Ayan oh, meron pa.
Ayan guys, kape-kape tayo. Today is your birthday. Cheers!
Cheers!
Cheers
Kape.
Uli na.
to happy
Kape!
Happy birthday!
birthday!
Kape-kape na lang tayo.
Nag-birthday sa Dragon Fruit.
Sumula nga nangalak tinapay at birthday na gaya.
Ilang taon ka na? With sayaw yan.
Wag mo lang.
10.
30 plus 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 plus.
35? 35 ka na ba?
Oo. Ano, dati 25 lang ay 35 na. Ano ba
Grabe,
Kaya nga eh.
yan?
10 years pa. 10 years pa.
Hindi mo akalaing ano no.
Ay na, 45 ka na, senior citizen na rin kami, ante.
12 nga lang ako dati eh.
Ante, mantay mo kaya kami sa pagka-senior din namin?
Kamusta na kaya ako sabi lang.
Awa ng Diyos eh, mahintay pa ya pa.
Magkasabay-sabay kaya tayo mag-pay out?
Anong ilagay mo? Ay, may tungkod na sa
Ano?
<laughs>
Sabay-sabay tayo mag-pay out.
may tungkod na sa Tiligaya. <laughs>
Sabay-sabay tayo mag-payout sa barangay.
Babang ano, antay mo rin mo kaya kami mag-pay out?
Ginakibin-kibin ka na.
Oh, siguro si Ante Ligaya.
Ginabuhat na na.
Papanan niya.
Ginabuhat na.
<laughs>
Hindi naman kilala.
Yung lubog na yung kuanay.
Kay Lola Dora, kanina kay Lola Dora, hindi pala kilala.
Yung ganito office nga.
Ag-pay out kayo, man.
Huwag naman eh.
<laughs>
Tapos ang sagot mo, hindi na 1 and 10 mo na apong ka. <laughs> Apong na.
Tapos yung ano, yung bingi pa siya, yung di makarinig ana ajay, anak ka no. Ganun-ganun ka pa.
Tulong ka mga bakal.
Ano ka nagpasay?
<laughs> Tulong ka mga bakal. Ilang ano pa ba?
No makukuma, no.
Ilang taon ka na ngayon? 65?
Well, 65 sa.
65
Sabi mo, ilang
Pag nag-85 ka, senior ka na, tay?
plus 30. <laughs> Hindi.
Ilang?
30, eh, 30, ano ako eh, mga 25 plus 25, 38, eh, 37 plus 25, 62?
6? <laughs> Hindi ka naman nakakalkyo.
Tama ba?
Basta oo ah.
Wag.
Plus ikaw mag plus 25, ah, maabutan ko pa rin sa taligaya, di ka mangmang.
Oo.
<laughs> Di ka mangmang. Puro gulay ti ka na, ay, tulak tumaut.
Ganun nga naman amin nga sabog ti Dragon Fruit, tano matidog ti biyag tayo.
Ka, magsimula ka na magkain ng gulay. Taligaya.
Ang kapros ti na may bungarang tayo, ang trug mo. Mag-abot pa siguro tayo sa 1 senior citizen.
Uy, malakas na sa taligaya, kain ng gulay.
Hindi ka magpaabot ng isang danan di, may 100,000 yung maiwan.
Ah, siyempre ah.
<laughs> Ay, pilitin mong mag-abot, sabi ng anak mo.
Awa man. Awa gusto po ko matandano nga tama.
Hirap man kung kwan. Kung matanda ka na, hindi ka na rin makakilos.
Bag nga, nagaduma tinala ko.
Ayoko na rin pag gano'n eh.
Yan, syempre guys, dahil nandito tayo sa Dragon Fruit, magkain tayo ng Dragon Fruit.
Tayo na ito. Ya, yawi.
So ayun mga ka-dragon, sa wakas natapos din tong ating ano, pinapatanim. Ayan. Hay-hay na. Kaya lang ano, walang ulan. Kawawa tong mga ano, mga sahod ulan, hindi sila makapagsimula. Ito guys yung sa kapatid ni Antipasing. Kalinis ng pagkakatanim nila guys. Wala siyang mga ano, yung ragrag ba, yung ano, yung may nahuhulog na mga hindi natanim. Ang ganda.
Gusto mo ng tinapay?
So ayan guys, nilibre tayo ni ano, birthday celebrant ng Chicken Joy at spaghetti.
JD, akin na yung takip. Ito pa oh. Yung papay ni JD.
Tsaka itong tinapay ni JD.
Ay, hindi.
Hindi mabuhay na walang ano, biskwit.
Yang, oh, chicken. O, kanta ka na, Yang.
Pahinga daw ng biscuit mo.
Happy birthday, Mommy. Happy birthday,
Sandali!
Sungit
Mommy. Kasungit.
Antay kitang di balok na eh.
Mansa.
Mansa di aratilis.
JD, oh.
Yeah?
Ito makita karatilan.
Nagulay.
Ooh. Ooh.
Ah.
Wow. Oh, oh, oh.
Dali oh, kain ka na ng chicken.
Maghiwa ito.
You want chicken? Yes. O, bangon ka na dyan, JD.
Malats yan, malats kay.
Ah, chicken.
Hindi na dito, Yang. Oh, kain ka na, oh.
O, dali ko tayo chicken. Dali ko tayo chicken.
Bigyan na lang natin yung mga wala dito.
Ito, ito na, ito. Wow!
Mag-take out na lang si Auntie Ligaya.
Take out, take out. Ante, kain ante.
Go!
Then, na dito yang, oh, magkanta ka na ng happy birthday, mami.
Dali oh, at si JDO, hindi na naman mapakali.
Una na naman, naamoy niya na naman yung ano, amoy pagkain yun ah.
Naalala ko tuloy yung nag-comment. Sabi, bakit daw tuwing kainan, lagi daw ako nagatingin kay Gigi. Pag nagsubo, pag nagkain. Siyempre, kaharap ko siya, titignan ko.
Kaya nga, pati yung ganong, siyempre, magkaharapan kayo talagang magtinginan kayo.
Oh. Pati ba naman yung pagtingin ko kay Gigi na nagkakain, bigyan nyo ng kahulugan.
Pagkain ito eh.
Tama na. Sarap ng libre.
Yummy, yummy. Wala min na po iti pakanyo ko.
Kuha kayo na po doon eh, sa bahay niyo.
Na, nakimo, na po ini.
Ito yung pa.
Hati-hati.
Parang ulo ah.
Anong hapunan to, JD, ah?
Hindi ko kain chicken. Ah, chicken.
Sarap.
Talaga naman talaga.
Ito nga.
Chicky daw, chicky.
O, kanta ka muna. Happy birthday, Mami. Happy birthday, Mami.
Kapali. <laughs> Palakpak din.
Happy birthday, happy birthday,
Happy
Happy birthday, Mami!
happy birthday, Mami. O, kiss si Mami, kiss si Mami.
Palakpakan na. Kiss na si Mami.
Kiss Mami.
Ma na. Kayo gising.
Mami ba? Biruin ang lasing, wag lang bagong gising.
Wag lang si Yang Yang na bagong gising.
Iwarin kayo.
Si JD ang nagapalakpak.
Ay ka nga, Jide.
Nagsisamba sila, Gigi. Sila Ate Unsang.
Na nagdapag.
Happy birthday, Tita!
Ano mo na isang te?
Yay! Lang. Hindi.
<laughs> Gagaw na. Kay Lula yan. No, marunong ka na maglaga ng pagkain ah.
Ikaw, JD, ha? Kanina ka pa kumakain, ha?
Kagulo natin.
JD, kanina ka pa kumakain.
Ano mo? Grabe ang tayo ay. Siguro.
Nini, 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 nini.
Sambada ko siguro. Bali, di kang kanina ko na niya.
Sarap. Yeah, clap your hands ka pa, ha? <laughs> Ganyan yan pag sinubuan eh. May paklap-clap pa eh.
Oh, mauntog ka, mauntog. Dito. Dito ka.
Tuwang-tuwa pag sinubuan.
Oh!